Paano kapag biglang bumalik yung greatest love niya? Paano kapag kung kailan okay na okay ka na? Kung kailan sigurado ka na sa kanya? Komportable ka na? Masaya na kayong dalawa. Saka naman bumalik yung first love niya. Yung itinuturing niyang greatest love niya. Ano yung kaya mong gawin? Ano yung kaya mong isakripisyo? Handa mo ba siyang ipaubaya? Pero paano kung nakikita mong nagiging masaya rin siya habang nakikita niyang bumalik yung greatest love niya? Yung sayang hindi mo nakita habang kayo pa. Yung spark sa kanyang mga mata na para bang sobrang saya niya, na hindi niya ma-explain kung ano talaga yung nararamdaman niya. Tas paano kung nalaman mong naging kayo lang pala dahil nung una, may bago na yung greatest love niya. Noon, ini-imagine mo lang na paano kaya kung biglang bumalik yung greatest love niya? Paano ka? Tas ngayon, nangyayari na. Ang sakit, di ba? Sobrang sakit. Dahil hindi mo inaasahan mula sa taong minahal mo. Yung taong pinangakuan mo ng panghabang buhay ay ganoon lang kadali para sa kanya na talikuran ka. Dahil dumating na yung taong minahal niya talaga. Naniwala ka pa noon sa sinabi niya na mahal na mahal ka talaga, pero wala pala talagang makakatumbas sa taong pinangakuan niya ng panghabang buhay. Kanang ikaw daw iyang love, pero unsaon ta man nga nibalik man iyang greatest love. Yung siya yung itinituring mong greatest love dahil sa kanya mo naranasan yung mga once in a lifetime thing, yung pinakamagandang pag-ibig. Pero sa kanya mo rin pala naranasan yung greatest pain.
You know what? We can't force someone to choose us. We can't force someone to love us. Pero tandaan mo na kahit bumalik man yung greatest love niya, your true love will come into your life in time. Yung taong sasamahan ka talaga sa lahat ng laban mo sa buhay. Hindi ka iiwan kahit gaano man kahirap ang buhay. Yung taong ililift ka pataas. Yung sasamahan ka sa lahat ng pangarap mo. At isa-celebrate yung success mo. Yung taong masaya dahil masaya ka. Because that's true love. And remember that once you find the right person, you will see how much love is actually supposed to be easy. Yung pagmamahal na hindi mo kailangang pilitin. This is your Hugot Babe, Sugar Dolly. On your number one oh three point one Wild F M, this is Emotions Going Wild.
Emotions going wild.
Wild F M.
Emotions going wild.
Wild F M.